Aries, ang luha na iyong pinakawalan ay hindi sayang, may kapalit itong tagumpay na magpapatatag sa iyo. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 12. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 15, number 13, number 20, number 28, number 34, at number 45. Taurus. Sa bawat pagluha ay may kasamang aral. Huwag mawala ng pag-asa dahil sa huli, magbubunga ito ng tagumpay. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 14. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 11, number 19, number 27, number 36, at number 42. Gemini, huwag mong ikahiya ang iyong luha. Sa bawat patak nito ay may kapalit na aral at lakas na gagabay sa iyong tagumpay. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 0, number 3, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 40, number 12, number 21, number 29, number 38, at number 43. Cancer. Ang pagluha ay daan tungo sa paglaya ng damdamin. Sa huli, kapalit nito ang bagong simula at tagumpay. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 14, number 22, number 30, number 35, at number 49. Leo, minsan kailangan ng luha para mas maunawaan ang halaga ng mga aral sa buhay. Ang gantimpala nito ay tagumpay. Para sa 2-digit number ay number 5 at number 11. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 17, number 15, number 3, number 31, number 39, at number 45.
Virgo, hindi kahinaan ang pagluha. Ito'y paraan upang maihanda ka sa mas malaking aral at mas malaking tagumpay. Para sa two-digit number ay number 6 at number 13. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 18, number 16, number 29, number 28, number 34, at number 42. Libra, kapag napagod ka at lumuha, tanggapin ito. Ang mga luha ay puhunan para sa tagumpay na darating. Para sa two-digit number ay number 4 at number 12. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 17, number 21, number 29, number 36, at number 41. Scorpio, sa likod ng bawat pagluha ay nakatago ang lakas. Ito ang magdadala sa iyo sa aral at tagumpay. Para sa two-digit number ay number 7 at number 14. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 2, number 10, number 18, number 26, number 33, at number 49. Sagittarius, ang pagluha ay paalala na ikaw ay tao at marunong magmahal. Kapalit nito ay aral at biyayang tagumpay. Para sa two-digit number ay number 8 at number 16. Para sa three-digit number ay number 0, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 33, number 11, number 19, number 27, number 35, at number 12. Capricorn, sa iyong luha nagmumula ang tunay na lakas. Ito ang magsisilbing daan sa aral na maghahatid ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 6 at number 15. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 13, number 20, number 28, number 37, at number 44.
Aquarius. Ang luha ay may kasamang aral na hindi matututuhan sa kasayahan lamang. Kapalit nito ay tagumpay. Para sa two-digit number ay number 9 at number 17. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 25, number 12, number 27, number 30, number 36, at number 42. Pisces. Huwag matakot lumuha, dahil bawat luha ay may dalang sagot. Kapalit nito ang tagumpay at matibay na aral. Para sa two-digit number ay number 7 at number 13. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 14, number 21, number 29, number 34, at number 10.